Sa kauna-unahang pagkakataon, ginaganap ang World Cup sa lupain ng mga Muslim. At nagtatanong ang mga tao ng iba't ibang uri ng mga tanong. Papayagan bang uminom ng alak ang mga tagahanga at mga turista? Paano naman ang pagtaas ng mga partikular na watawat na kumakatawan sa mga oryentasyong sexual na bawal sa Islam? Marahil ay narinig mo na ang maraming bagay tungkol sa Islam at mga Muslim, ngunit nakarinig ka na ba mula sa isa sa kanila? Walang sino man ang dapat basta na lang tanggapin ang brainwashing ng pandaigdigang media tungkol sa isang ikalimang bahagi ng populasyon ng mundo at kung ano ang dapat isipin tungkol sa kanila. Ang mabilis na pagbisita sa World Cup dot live ay makakatulong sa iyo. Bumuo ng may kaalamang opinyon tungkol sa Islam, maging manonood ka man ng mga laro mula sa stadium o mula sa isang upuan sa iyong sala. World Cup Live ay may lahat ng impormasyong kailangan mo tungkol sa torneo. Mga petsa, laban, resulta, at iba pa. Sa panahon ng Nobyembre, ang karamihan sa populasyon ng mundo ay manonood ng sampu hanggang animnapu't apat na laro. Pero magtatapos ang lahat sa pagsikat ng araw ng ikalabing walo ng Disyembre. Pero maaari mong tapusin ang iyong Nobyembre. Isa itong espesyal na alok. Malalaman mo ang pinakabagong balita tungkol sa paborito mong sport at malalaman mo rin ang layunin ng pag-iral at kung paano mamuhay ng masaya at makapasok sa walang hanggang paraiso. I-click dito para makipag-chat sa amin para malaman pa ang tungkol sa Islam.